Hello mga dipungal! Impacta ka ba? <laughs> Charot. So dahil nga sa ang daming nagre-request sa akin, nalutuin ko daw ulit to kasi nabitin daw sila doon sa naunang video ko. Eh, deto na para sa ikagiginhawa ng kalooban ninyo. Magluluto tayo for today's video ng palitaw para sa mga ayaw pang bumitaw. Yung kahit nasasaktan na, ay pilit pa rin kumakapit sa relasyong mapait. Kaya kain ka muna ng malagkit na nababagay sa inyong toxic na relationship. <laughs> So, eto na nga, ano, bago ko simulan ng pagluluto, kailangan ko munang mag-warm up. Kaya sasayawin ko muna yung paborito kong step sa tala. Ito yung sa part na, ang ningning ng mga tala'y nakikita ko sa iyong mga mata. Pero para namang may mali sa ginagawa ko, guys. Ba't yung kay Sarah Geronimo, ang ganda naman tignan. Ba't pag sa akin, ang sagwa? Diyos ko, ano ba ito? <laughs> O siya, tama na nga. Baka masuspende na rin ako ng twelve days nito. Ang sagwa talaga tignan, Diyos ko. Kumain na lang sana ako ng pera, nag-viral pa ako. <laughs> Simulan na natin. Buksan at ibuhos ang nabiling glutinous rice flour sa isang lagayan. Malamang, alangan sa palad mo yan ilagay. Tapos ay lagyan pa unti-unti ng tubig para hindi masobrahan. Maraming nagtatanong sa akin kung saan daw nakakabili ng glutinous rice flour. Malamang sa palengke. Alangan bumili ka sa butika niyan. Charot. Kung nasa Pilipinas ka, halos lahat ng palengke may paninda niyan, kaya madali lang hanapin. Pero dito sa Saudi Arabia, sa mga Pinoy supermarket ka bumili. Minsan meron din sa Lulu pero wala sa Danube. O, totoo yan, kahit makarating wala akong pakialam. Kasi lumuluwas pa talaga ako sa Rahmaniya, guys, para makabili nito, namamasahe pa akong twenty. Eh kung meron sana sa Danube, Diyos ko, kahit araw-araw ako magluto ng malagkit, bilo-bilo, karyoka, palitaw, at kung ano-ano pa para may pakain ko sa mga lalaki ko sa buhay. <laughs> Na makikita ninyo mamaya kung sino-sino nga ba ang mga masiswerteng lalaki na nakatikim ng aking palitaw. <laughs> So kapag ganyan na po ang naging texture, para na siyang dough, simulan mo nang bilog-bilogin. Winisikan ko lang saglit ng konting glutinous rice flour yung mga platong pagpapatungan natin ng mga binilog-bilog na dough para hindi siya dumikit kapag ipapakuluan na natin. Pero hindi siya dapat totally bilog ha, na parang sphere. It should be flat. Parang dila, ganon, like lengua de gato kung saan pinaglihi si Ai Ai de las Alas. <laughs> Ay, charot! Nagiging mapanglait na ako. Sorry, sorry. Napapanood ko lang naman sa mga stand-up comedian. Hmm? So pagdating po sa pagbibilog-bilog, para mapabilis, eh may kanya-kanya po tayong diskarte dyan. Sa ngayon, ang gagawin ko po ay yung estilo ni Steven Bansil. Parang ganyan, oh. Oh, di ba? Wala nga lang akong mga matutulis na kuko tsaka fake boobs. Pero hayaan nyo na. Importante matapos ko. <laughs> Madali lang naman magbilog, guys. Hindi naman kasi kailangan maging perfect circle siya kasi madideform din naman yan kapag pinakuluan mo. Hmm? Patayin ko muna yung video at mapupuno na yung memory ko.
At ayan, tapos ko nang bilugin lahat. Ngayon ay pakuluan na natin. Sa isang kasirola na may kumukulong tubig, malamang alangan pakuluan mo yan sa malamig. Paisa-isang ilaglag ang mga binilog-bilog na glutinous rice flour. Kapag marami-rami ang nabilog ninyo, huwag niyong pagsabayin lahat na pakuluan. Hatiin nyo sa dalawa o tatlong salang, ganon. Sa ginawa ko, nakatatlong salang po ako dyan. O, dito makinig kayo ha. Lagi kasi nilang sinasabi na kaya daw palitaw yung tawag dito kasi kapag lumutang na siya, ibig sabihin daw nun, luto na. Yung paglitaw daw kasi ang basihan. Mali yon. Kapag nilaglag mo kasi itong glutinous rice sa isang kumukulong tubig, in just few seconds, lulutang na siya talaga agad-agad. Pero hindi ibig sabihin na luto na yon, hilaw pa yan sa loob. Kaya hayaan mo lang siyang pakuluan for at least three minutes bago mo tuluyang hanguin. Para malambot na malambot siya kapag kinain at lutong-luto hanggang sa loob. Huh. Pagkatapos kong pakuluan lahat ay isinantabi ko muna dahil sisimulan ko nang magkudkod ng niyog. <laughs> Diba? Saglit lang to lutuin guys. Ano ba kayo? Ito yung pinakasimpleng luto ng palitaw ang ginagawa ko. Pinapahaba ko lang para ma-entertain kayo. <laughs> Pero sa totoo lang, kaya ko tong pagkasyahin sa one minute na reels eh. <laughs> Mm. At dahil nga sa number one fan ako ngayon ni Roronoa Zoro ng One Piece, syempre gagawin ko yung estilo niya sa pagbibiyak ng buko. Mag-e-ensayo muna ako dahil nangangailangan talaga ito ng lakas at bilis. Paalala lang, wag na wag niyo po itong gagayahin sa bahay, lalo na sa mga bata at mas lalo na kapag hindi blended ang buhok mo. <laughs> Yung blondie kasi ang magiging source of power mo para magawa mo yung ganito. Tignan nyo si Zoro, di ba? Kulay green yung buhok. Ay, sus Mariosep ka. Ano ba yan? Mali-mali. Isa pa nga. So, baliktadin ko yung kutsilyo, ano? Para mas madali. Tapos ganon. Pababa, biglang luhod. Tapos aura. O, di ba? Isa pa. In one, two, three, go! Ah, ah, ah. Aray ko naman. Tumama sa binti ko. Ang sakit. Diyos ko. So, ito, seryosohin na natin. Diba? Yung isa naman. O ano, bilib ka na sa akin. Lahat ginampanan ko na. <laughs> Akala mo pang comedy lang ako, kaya ko din maging action star, oy. <laughs> Ganun talaga kapag vlogger ka, kailangan versatile ka at saka flexible. <laughs> Ngayon, natapos ko nang mabiyak yung dalawang niyog. Sisimulan ko na siyang kudkurin gamit ang aking mini coconut scraper machine. <laughs> Pagkatapos kong kayurin ng niyog, sisimulan ko ng isawsaw or idip or ano ba yung tamang term? Basta ganyan sa nakikita ninyo, gayahin nyo na lang. Paisa-isa lang or kung gusto mo dala-dalawahan para mabilis at matapos agad malamang. Di ko na masyadong ipapakita yan, madali lang naman para matapos na tayo agad, ano? At ayan na, opak, aesthetic. <laughs> O wag ka muna matakam, hindi pa yan tapos. Gagawa pa ako ng garnish niya. Garnish ba tawag doon o varnish? Basta bahala na kayo kung saan kayo komportable. Ito kasi ang magbibigay lasa sa ating palitaw. Sa isang mainit na kawali, ibuhos ang sesame seeds at halu-haluin, wag kang tumigil para pantay-pantay yung pagkatutong niya. Tostahing maigi ang sesame, yung hindi golden brown at mas lalong hindi light brown. Dapat dark brown siya or mas maigi, color black talaga para mas lumabas yung totoong aromatic expressions. Ganon yon. Matapos magtosta ay ibuhos ang asukal sa isang lagayan. Sunod ay ibuhos din agad-agad ang mga tinustang linga or sesame seeds. Magtira ng kaunti. Bumangon at durugin ang mga itinirang sesame seeds gamit ang lumang vibrator. Charot? Pestle ang tawag dyan, tama ba? Hindi ko na ginamit yung mortar kasi amoy bawang. Tamad ko ng hugasan. Hmm? Kaya ayan, nilagay ko na lang sa plastic tsaka ko dinikdik. Nang sa gayon ay mas lumabas yung kanyang aroma. Yun lang, tapos na. Mamaya ko na ipapakita yung pagtikim ko dahil babalutan ko muna yung mga minamahal kong kalalakihan. Sila kasi ang dahilan kung bakit ako nagpupursiging magluto ng mga malagkit. Hindi kasi ako talaga mahilig kumain nito guys. Ilang beses ko na yung nasabi sa mga vlog ko. Tinitikman ko lang siya ng kaunti tapos pinapamigay ko na lahat sa mga kalalakihan. Na gusto kong bigyan syempre kasi hindi naman lahat mabibigyan ko. Hindi naman kasi pang isang buong barangay yung niluluto ko, konti lang naman. Ay ano ba yan? Kung ano-ano na nadadampot ko, muntikan ko na maipasok yung vibrator. <laughs> Baka magulat pa nito si Jeff pagbukas niya. <laughs> So una kong bibigyan, syempre ay yung taong espesyal na nag-request nito. Hindi naman kasi talaga ako magluluto nito kapag di niya ni-request. <laughs> Charot. Sobrang bait kasi ng taong ito sa akin magmula nung nakilala ko siya, kaya gusto ko lang naman suklian. Kaya heto, dinaanan niya pa talaga sa Danube. Siya po si Joff de Dios. <laughs> Mm, tama na, mahihina kayo sa kilig. Sunod ko naman na bibigyan ay yung lalaking kauna-unahan kong naka-love team, kung saan ay sobrang lakas ng chemistry namin sa masa. Kilalang kilala nyo na po ito. Siya po si Gerald Doesn't Understand. <laughs> Itong panghuli naman ay bagong dating lang po ito sa Saudi, fresh na fresh from the Philippines. Kumbaga, amoy Pilipinas pa. Kailangan pa itong i-train ano, kasi nga bago lang, kaya ayoko muna magsalita ng kung ano-ano. Siya naman po si Razel. Hindi ko muna siya lagyan ng background music kasi mahirap na, di ba? Hindi ko pa siya masyadong gamay. <laughs> Charot lang, oy. Ngayon, ako naman, ay, ayan, sumilip pa si J P O. Kuha ka sa camera, di ba? <laughs> Ngayon ay titikman ko na. Timplahan ko muna siya ng kape guys, gamit yung baso na binigay sa akin ni Joff de Dios na nagbabagong anyo kapag naiinitan. Tignan nyo maigi oh.
Diba? Nakakagulat? <laughs> Ngayon lang ako nakakita nito sa tanang buhay ko, guys. Paano kaya nangyari yun? Ano? Ano kayang mga chemical element ang ginamit dyan? Ba't nagbabago siya kapag naiinitan? Diyos ko, ayoko nang isipin. Lalo pang sumasakit ulo ko. So, una ko munang titikman itong puto pao na dineliver na naman sa akin sa bahay ng mga katropa kong negosyante. Hindi na naman na ako nakatanggi. May babayaran na naman ako sa katapusan. Diyos ko. Mm, masarap naman siya, in fairness. Hmm? Pero syempre, mas masarap pa rin yung palitaw ko. <laughs> Sobrang lambot, humahaba siya na parang si Monkey D. Luffy. Lakas nga lang makabara sa lalamunan, Diyos ko. <coughs> Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, this is your Happy Pill, Oliver Castro, na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs>